Kami po ay naandito na ulit sa tabing ilog. Oho. At kami ay kukuha na ng kawayan na ikakabit naman po dun sa likod ng ating kubo. Ano po? Bali, ganito po, medyo matagal lang ho talaga yung proseso. Gawa ng kukuha kami ng materyales, ikakabit namin. Paulit-ulit, ano po. Kukunin po namin yung ikakabit lang po namin ngayon. May pasok na ako, malapit. Oo. Nasakto rin, may pag-aamitan lang. Ha? Ayan, ito po mga kalayas ay by group para makuha po yung magkakasama sa buko. Kaya po ari itinatali ng ganito. Oh. Kanya-kanya po yan. Para kapag inilapat po siya sa Doon po sa ating baral, siya po ay maganda ang pagkalagay, oh, pantay-pantay. O, kumbaga ay sa hindi po nakakaalam, ano, gawa nandito ko lang din po nalaman yun ay na meron pala yung tinatawag na buko-buko. Siguro po yung iba talagang alam po nila na ganyan, yung po mga eksperto, yung talaga nangangawayan. Ari po ang ating ipantatali, oh. Bagin po. Ayan, mga dito lang din po nakukuha. Matibay naman po aring gana rin panali. Sa gana rin kawayan. Ito na po yung mga nakuha namin. Bali, ang kinuha lang po namin, yung sakto lang po na kaya naming trabahuin hanggang awasan, hanggang mamayang uwian po, ano. Para may maikabit pa po kami, gawa ng wala na akong materyales ay dun sa kubo. Mabigat din kahit gana rin. Oh. Ano GM? Dulas. <laughs> Madulas ang bato. Ba. Ah. Yun.
Let's go. Dito na po uli kami sa Kalawakang Ari. Layo na ni GM oh. Yun po yung ating kubo. Yo. Bundok Banahaw. Oh. Ibon oh. Layang-layang. Let's go na uli. Sa lahat ng oras, Diyos ka sa amin, di magbabago ang amin Panginoon Jesus, purihin ka. Magtiwala ka sa buhay ko, aking Ama. Ganda ng panahon uli, nakasama sa atin. Opo, marami po tayong natatrabaho pag na rin mainit ang panahon. Oh, sapaw na ang palay oh. Yan, pag may ilang araw pa, ay ari po ay anihin na. Oho. Oh. Yan, dito na po ulit tayo. Pahinga muna, pahinga. Water break. Oops. Di, may kasuyo daw, pababa. Natagal inabigat ano. Ano, didingdingan na po namin ari. Itong likod. Ang gagawin po namin ay takluban din po. Sa loob po at sa labas. Oho. Yan. Tapos ang bintana po natin ay yan po, yung malaking yan. Tapos yun naman po ay harang po lahat. Oh. Yan. Maigi naman po at yan ang ganda ng panahon nakasama po sa atin. Adi tayo po ay marami-rami magagawa. Oho. Gawa ng kung maulan ay hindi ho tayo masyadong makakatrabaho.
Ayos na, o din po ang bintana. Are po ay para din sa may yung mahaba na dingding. Ng ano pa man, tiwala sa isa't isa'y kailangan. Dati mo pag-ibig, wala. Mahal kita. Iyan, kaya po hindi ko matanggal-tanggal to dito. Sayang naman, may bunga na oh. Tanggalin ko na daw ay. May bunga po. Are po, ilalagay po ay dini sa mahaba. Yun. Okay na po yung baba nung bintana. Bali dini po ilalagay. Oh. Isang mahaba na yan po. Dito sa taas.
Bumaba.
Ha?
Bakod.
Ay, oo. Ay di lampas sa bukog. Dati mong pag-ibig wala akong are. Pakialam, mamahalin kita maging.
Sino ka man? Malayo pa ang umaga, kahit sa dilim, naghihintay pa rin, umaasa, bukas ay may liwanag, at sa aking paglisan ay unti-unting matutupad. Malayo pa ang umaga, di matanaw ang pag-asa. Hanggang kailan magtitiis ang paghihirap ko, at sa dilim hinahanap ang pag-asa na walang landas. Kailanman. Aray ko. Akala ko laging may napitik na ano ba, yung mimigtas. Ano? Ha? Oo. Uwian na po kami mga kalayas. Gawa ng kulang na po yung materyales. Uho. Bukas na po uli, mangangawayan na ho ulit kami. Tapos kabit ho uli din eh. Ari naman ho ay ito na lang, dingding po dito at saka dun sa kabila, dun sa harap. Yun na lang po. Tapos ari gagawa ng bintana.
Dungaw.
Ayun po, Dungaw GM. Yan, hanggang dito na lang po ano, mga kalayas. Saan man po kayo naroon, ingat po kayo palagi. God bless us all. Peace out. GM, tingin. Bye.